Ang layo na na nararating ni Kiwi, oh.
Oo nga, yung winawat-iwat niya.
Kanina ayaw niya doon.
Mami, naiwan natin laruan niya.
Oo nga, sayang. Ha?
Laruan. Marita to.
Yung teddy bear. Hanap na lang tayo ng iba. Pero yun talaga yung laruan niya eh.
Oo, kasi malambot eh.
Kiwi! Kiwi!
Yan, tatakbo yan.
Kiwi!
Nag-aabang kami ng
Kiwi! Kiwi!
Wait lang abang namin, wait. Sit. Sit. Go, go, go!
Kiwi! Kiwi!
Wow! Wow!
Tugog!
Bye!
Takbo! <laughs> Kiwi! Kiwi! Tatakbo ako. Kiwi! Yan na! Galing! <laughs> Ayun na! <laughs> Ay, baka lumalim dyan, ah!
Para matuto lumangoy. Ayun, lumalangoy siya.
<laughs>
Lumalangoy na! Lumalangoy na.
Yung kojik ko. Pinaghirapan kong kojik.
Kuya, kuya.
Mawawala lang ng isang araw. Ang hirap magpaputi.
Lumalangoy naman, lumalangoy na. Wala mo, hayaan mo, hayaan mo.
Yeah!
Hayaan mo, lalapit yan dito.
Mas marunong ba?
Babalik yan.
Lucky!
Laki, babalik yan, hayaan mo.
Ulit mo.
Akala eh, lumalangoy na, marunong na siya lumangoy.
Kiwi, ang galing ah!
Halika na, halika na dito. Kami, marunong nang lumangoy.
Let's go! Let's go, Kiwi! Kiwi, let's go!
Ah, tama, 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 lumalangoy na. Oh, marunong na, marunong na.
Oh, shy! Di natakot! Halika dito.
<laughs>
Halika, ah.
Wow!
Halika dito.
Natutong lumangoy eh.
Three, two, one. Go, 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 go. Kiwi.
Wow, pabalik! Psych!
Kiwi! Kiwi! Lumalangoy na.
<laughs> Ayan, abot niya na.
Ka, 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 dali.
Ka. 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 Langoy, langoy. Ka. Tinitingnan niya pa rin yung wave. Ka. Ka. Halika dito. Ah. Alam niya na yung limit niya. Hindi na, hindi na siya malilimutan ng lalalim. <laughs> Nag-i-enjoy na maglangoy. <laughs> Kiwi.
May pating! May pating!
Halika, Kiwi. Kiwi.
Lumalangoy ba siya o ano? Naglalakad?
Lumalangoy siya.
Naglalakad?
Ayan, ayan, habak, na, ayan, oh.
Abot niya na. Abot na yung ano eh, likod eh.
Nahawakan niya na. Yung lapag.
Ay, nakalubog yung ano niya.
Oo, hanggang dito, oh.
Magagaya yun dun sa ano, yung, nag, yung video nung ano, sinasabay niya na yung mga aso niya.
Help! Help!
Pasok na. Talon pa rin ng talon yung mga aso.
Kiwi!
Halika, halika. Come to Papa!
Kiwi!
Come to Papa! Come to Papa! Yun, come, halika. Ayun na. Halika. Halika. Halika, halika. Dito, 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 dito.
Ah. Oy!
Dito ka!
Dito, dito. Dito.
Okay, Papa.
Natatakot ako sa naapakan ko.
Kay Papa, kay Papa. Kay Papa, uy, kay Papa! Uy!
Hindi niya naabot eh.
Natakot na.
Abot niya pang konti.
Tatingkayad siya. Kiwi!
Hinihingal na.
Kiwi! Ako yan, mga exercise na.
Ano nyo, angat nyo muna, angat nyo muna.
Minsan lang makapaglaro ng ano yun, lagi sa bahay lang.
Yeah. Yeah. Paunahan tayo, Kiwi, oh.
<laughs>
Oh, dali!
Kaya nga gusto ko matapos yung ba- vaccine yan eh, para ano eh.
Wow.
Hindi ka mag-aalala palabasin ng palabasin eh.
Naunahan ako.
September fifteen.
Kiwi! Let's go! Go! Go!
Wala, wala nang takot yan. Wala nang wave. Doon lang naman may wave sa ano eh, mababaw eh. Dito wala nang wave na malalaki.
Ayan na, lalangoy na si Kiwi.
Go!
Woo!
<laughs> Wala na sa kanya yan.
Natuto na.
Layo ka pa, layo ka pa, Kiwi, layo ka pa.
Ayan na!
Layo ka pa, Kiwi.
<laughs> Kiwi!
Papadala Ako paborito.
Kiwi! Let's go! Let's go!
Ako paborito.
Ang bilis, oh!
Diyan ka lang, diyan ka lang para lumapit sa'yo. Dito, dito.
Kiwi! Dito, dito, dito!
Laliman ko munti.
Dito, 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 dito! Parang ano?
Pag ako pinili, maano lang yan. Maano lang talaga yan.
Kakulay. Kakulay mo daw siya.
Higa ka daw kasi. Pogi kasi daw ako.
Naaamoy niya daw yung sarili niya sa'yo.
Oo.
Ah.
<laughs> Malansa.
<laughs>
Di naliligo.
Amoy daga.
<laughs>
Baliw.
Amoy daga?
Yung bibig niya yan.
Si. Okay ka lang.
<laughs> Si kuya kanina ba to?
Okay ka lang.
Oy ko.
Ali, gusto mo na bumalik? Okay. Kiwi dito.
Kiwi.
Uy, uy, balik doon. Balik daw kay kuya. Kiwi, dito daw kay kuya. Ah.
Dito, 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 ka, ka, kiwi.
Oh.
Kay Papa, kay Papa.
Okay, papa, kay papa.
Ka, ka, ka. Papunta ka.
Uy, uy.
Kay Mami daw, kay Mami.
Pauwi na talaga. Pauwi na talaga. Uy.
Kay Mami. Tingnan mo naman yan, oh. Natuto lumangoy. Oh, one day lang, oh. Kiwi!
Come, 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 come. Come, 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 come. Hingal-hingal na o inubo na.
Hmm. Hmm.
Wow, naman.
Pagod na yung kiwi na yan. Pagod. Pagod yung kiwi. Ito. Pagod. Pagod na ikaw. Hmm?
One, two, three.
Ito. Hmm. Pagod na ikaw? Ayaw mo na dun sa kanila. Mamili ka kung ano ka lalapit. Doon o dito.
O, dali.
Tawagin mo kuya.
Kiwi.
Hmm. Saan ka lalapit? Ala, ala, lalapit.
Kiwi. Kiwi.
Mas malapit daw siya sa pangpang.
Kiwi. Kiwi.
Good, bug, bug.
Wag! <laughs> Wag!
<laughs> Bug.
Ah, away ka na daw.
<laughs> Na, naharot ka na.
Kala mo, ah.
Ano sa akin?
Isa pa, isa pa, isa pa.
Ay.
Boboxingin ka niyan. <laughs> Boboxingin ka niyan. Ger, di ba?
Opo.
Bugo. <laughs>
Balik na sa akin.
Ah!
Wow.
Bugog. Makalmot kayo, makalmot.
Naghaharot na. Naghaharot na sa malalim.
Ay.
Wala ako naman. Bubugbugin nyo. Oh.
Saan yung pakpa?
Yeah, sinong gusto mong sugurin sa kanilang dalawa?
Saan yung bahay? Sa...
Bakit? Tinamaan ka naman sa mata?
Oho.
Na ang tubig.
Saan po? Dito or dito? Doon, sa likod, sa likod mo.
Sa likod.
Sa likod.
Yan, dyan.
<laughs> Yan, diretso na, diretso pa.
Yan yung papunta sa pangpang.
Weh, hindi nga.
Oo.
Yan o.
Ito kasi Papa eh.
<laughs> Na ano ka ba?
<laughs> Kaliwa. Ang sakit ng mata ko eh.
Ah, kami, kami ni Kiwi ang papunta sa malalim.
Kaliwa, kaliwa. Tara, Kiwi.
Nakalmot ka? Nakalmot ka hindi naman.
Yan na lang.
Baliw kaliwa nga.
Nakalmot ka ba?
Ayun. Ang sakit na ng mata ko eh.
Alright. Malalim na talaga to. Oh, wala. Kiwi, saan ka punta? <laughs> To the moon. Road trip. Go, go, go. Go, go. Hindi niya na talaga abot. Wag, wag, wag.
Dali, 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 dali!
Tatalunin ka na niya. Tinan mo pag naabot niya. Tatalunin ka na niya. Eh, abot niya na.
Dali ka dyan! La, la!
Abot na. <laughs>
Under ka na.
Sabi mo, baka masagasaan ko.
Ayan na!
Kiwi! Kiwi! Ba, ang pogi ah! Ang pogi ah!
Ano naman, kuya?
Wow! Wow! Wow!
Punta ka sa malalim!
Wow! Nakuhubad! Nakuhubad!
Mami, ikaw naman.
Aka na.
Start mo.
Wow!
Ito, start, start button, tsaka may ano.
What cool.
Susundan mo ng konti. Sige. Yan. Tapos tatapakan mo kasi yan para hindi mamatay. Konti lang.
Pindutin nyo lang po, Ge po. Hindi po yan ano.
Sige lang. Ako, bitaw.